Hello mga kakeps! Eto ako'y nag-aano ng mga abubot. Abubot na matagal ng panahon na na-stuck. So, tinitingnan ko yung mga pwede pang pakinabangan. Ito pa yung bigay ng anak ko sa akin, yung box. Talagang kahit box ay sinisave ko pa siya. Alam niyo, ganun ako ka, ano, hindi naman kasino, pero talagang yung mga meaningful sa akin ay tinatabi ko talaga ng bonggang-bongga. Kahit yan ay box na lang. Pero ngayon dahil maraming abubot, so kailangan ko nang mag-dispose ng mga hindi ko na ginagamit. Yan. Bali, naiwan kasi to sa tita ko, so two years to na, ay, two years to na na. So, ayun, i-dispose ko na tong box na to. Dahil ito ay wala nang, kumbaga eh, nagamit ko na. So, dami pang abubot na kung ano-ano. So, chinecheck ko mga kakeps. Ano pang mga laman-laman na to, mga papel-papel. Okay, ano bang I D ito? Ah, hayat pa pala to. Dubai pa to. Ang daming mga ano. Ah, ay, hindi ko pa ito nagamit. Nasira na rin ang mga kakeps. Ah. Nasira na rin siya. Nasisira pala ang gamit pag matagal na na-stuck. Ah! Wala. Wala. Ah, amoy abroad pa rin. Ah. Amoy abroad pa rin. Isgaday. Ayan. Inuminan. Ano-ano. Diyos ko, ang dami-dami.
Anyways, oh, ito pa pala yung aking vape for long time. Is ito yung gamitin ko na to. Ayan. Na ano na. Hindi ko na alam. Ah. Dala ko ito mamaya sa tubig. Yaba. Brush, kutsilyo. Meron pa pala akong flour dito. Ah, meron ito dito akong insenso. Also, ito pala yung aking battery. Wala pala to. Wala pala akong ay. Kung ano-ano. Mga anik-anik. Ano to, oy? Aking ano. Nagamit ko to sampayan ng ano, panty. Na-stock to ng two years na mahigit, mga kakeps. So, ayan. Sampayan ng panty. Mm-hmm. Earplug. Ito pala yung ano. Ayan ito. Power bank. Hindi ko alam kung nagana pa ito, mga kakeps. Ah. Wala na rin ito eh. Ito yung ano. Kinikip ko pa. Halos wala na nga. Kinikip pa. Kasi sa abroad mga kakeps, ang gaganda ng mga ano eh. Box.
Talaga. Nice. Nice, nice one. Mm-hmm. Meron pa ako ditong ano, lagyan ng gas. Oh, diba? Ang cute. Mm-hmm. Ang aking screen. <coughs> Sabi ko ba? Ganda. Allah. Ganda. Dami nasirang mga gamit. Sabi ko yan. I will. I will. I will. Mm. Anyways, kung ano-ano lang to. Wala na tong ano bang gagawin dito sa mga gamit na to. Mm. May kandila. Kandila na silver. Yan. Kung ano-ano lang. Mm-hmm. Ito pa yung aking target na for long time. Ah, next, buksan natin isa. I don't know. Ano yung aking kutsilyo?
Ah. Ayan. Ah. Mga anik, anik ang hilig ko sa mga anik-anik. Ano-ano ba to? Ah, ano ba to? Ano kaya ito? Two. Ay, gamot. Ayaw ko na to at baka tagal ng panahon. United Medical. Ano ba to? Term Visa. Mga visa-visa ko pa yan. Ano ba laman nito? Oh my God. Itim ba talaga to? Itim siya. Ah, ano kaya ito? Itim siya talaga, oh. Itim na kwintas. Ah, ano nga ito? Kailangan na itapon. Kasi wala na. Kung ano-ano lang. Oh, may relo pa pala ako dito, oh. Sayang. Wala pala nakinabang talaga. Zero. Mahal ng bill ko dito. Hindi na yata na ano.
Ganda pa naman. Hmm. It's so nice, so nice, so nice. Hindi ko alam eh. Nagagano na siya. Bumubuka na siya. Ayan, mga gamot. Kakagamot pa. Ito yung lalagyan ng rebakol ko. Yes. Ano ito? Black. Hmm. Wala na kaya ito eh. Wala. Wala na. Pagtatapon na. Ay, pati yung L G ko nasira na. Yan you guys, oh. Nasira na talaga. Sayang. Pag, ah, pag talaga ang mga gamit, hindi na nagagamit as in, na napabayaan na, wala na. Naano siya talaga. Ah, I need this. Pag napabayaan na, wala na. Hmm. Dami ng mga Itabilad. Mga ano na to, mga... Ay, tingnan nyo to, oh. <laughs> Tingnan nyo to, kasi sa tagal pala, oh. Nat nagtuyo siya sa loob. Oh, wala na. <laughs> Grabe. Hindi ko talaga alam. Mga relo, wala na. Hindi ko alam is working or no working. Alam na yon. Hindi ko talaga alam. Ayan. Hmm. Wala, natuyo na rin. Natuyo na. So, may mga coins pa tayo dito. From ano naman ito? Ano kaya ito? Ay! Yung buhok ni Shirky! Shifty? <laughs> Uh, yung buhok ng anak ko. Uh, nung nagpa-gupit siya before pumunta siya sa Qatar. Ayan. Buhok ni Shirky. Nabebenta to eh. Benta ko to. <laughs> So nice. Diyan ka lang. Ang ganda ng buhok niya ah. Promise ah. And then, leaf patch. Ano pa to? Gumagana pa ba yan? I don't know. Itong mga ito na wala na siguro to, ano? Label card. So and so. Wala na to. Mga papel-papel ko pa to sa Oman eh. Ah, padlock. Ano natin. Ay, meron pa pala akong ano dito. Hmm.
Ah, aloe vera moisturizer. Ewan ko kung magamit pa yan. Sayang, ano to? Check, check, check. Tawas, wala na. Sa lab, labor, laboratory result, result. Wala na. Mga gamit na. What's this? Sayang. Lalabang ko. I D. Ah, wala na to. Ah, ito wala na rin to. Ito pwede ko na. Pamilya. Ano to? Ah, dapat nang i-let go, i-let go na. Move on. Diba? Diba ganun? Mga kapeps. Move on, move on na. Yung I D ko. Kunin natin yung coins. Para may remembrance tayo kahit coins na lang sa mga bansang ating pinuntahan. Uh, Pants. Ang liit ng pants. Cute. Ay, wala na rin itong pants na to. Pero magagamit ko to for cream cream. Ito, tako na. Wala na.
Ang mga hindi na kailangan sa buhay ay kailangan ng i-let go. Let it go. Let it go. <laughs> Let it go. Let it go. <laughs> Mga picture ko, oh. Sayang itong mga picture ko, ah. Ayan, diba? So, yan mga kakeps. Ah, kailangan ng i-let go ang i-let go. <laughs> Ano to? Kailan to? Uy, sayang tong Diamicron, ah. Kailan pa ba to? Kasi mahal ang Diamicron. So, ba't may Diamicron dyan, ah? Why? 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 I'll check. Pero two years na to eh. Tayo madedo na dito ah. Ah, walang ano. sixty milligram. Wala man date eh. Ayan na nga. Let it go na nga. Let it go. Let it go. Diba? Mga hindi na needs. Let it go. Let it go. Ah. Ah. <clears throat> Talaga kahit yung mga ganitong box, pinag-uwi ko talaga. Kasi, sayang. Napakamahal dito sa Pilipinas. Sa totoo lang. Kaya, we need to, alam mo yun. Let it go, let it go. Ano to? Korean facial foam. Wala na rin to. Let it go. Ito naman, may ipit pa. Ah, diba?
Yan. Ah. So, yun lang mga kakeps. Continuation tayo mamaya. Thank you for watching. Ayan, marami pa tayong actually ligpitin. Ayun pa sa bed. Ayan, so continuation later. Thank you so much for watching.